Hello guys, good afternoon. Nagluto ako ng coffee. Gumawa ako ng coffee para snacks ngayon. Ipares sa tinapay. Ito, naglaga ako ng isang baso na sinangag na corn, bigas, mais, bigas mais. At naglagay ako ng tubig sa kaserola. Ipakulo ko muna para lalabas yung pait ng coffee. Ganito ang paggawa ng native coffee, ay yung corn coffee. Yung coffee sa mga, natandaan niyo ba yung mga coffee sa mga ninuno natin? Sinangag ng bigas mais. Ganito ang pagluto. Hinaan ko ang apoy para hindi, ano, yung, yung umalsa na yung bigas na sang sinangag. Pag kumulo na ito ng kumulo, tama na. Pero hindi pa masyadong kumulo.
Nakuha sa yung problema, oy. Ah!
Pakuluin ko mabuti para lalabas ng todo yung pait ng kape. Masarap ang mapait na coffee kasi natural ito, no? Coffee, natural. Hindi ito, walang ano to side effect. Tambal, tambal ito sa mapasma sa kain, yung ma magutuman ka. Gamot ito. Maka, gamot ito ng mga ano, yung pasma sa kain.
Kasi mapait ito, mapait. Lagyan ng sin, uh, brown sugar para gawing kape.
Wala.
Kape.
Ale.
Meron na kaming coffee.
Ko.
Oo, magkakatutulan.
Coffee.
Para makainom og ice.
Kasi yung bigas, yung sunog, lulubog yan pag uh, hanguin na sa apoy ng kaserola.
Ali, meron ka mama. Anong tingin niya? Anong tingin niya? Uwak kaila ba pero gibalin. Kaila man gibalin. Di man ni si mama ang nagkuan ako. Uy. Mm. Mm. Mm.
Ano na yung giluto dito?
Tanaw sa tanaw tanaw aron ka kita na ka kita ka kita Come
Na.
I want the water.
Ay, kakagi, kakakuha mo lang ha. Kagising mo lang ha. Watch na dahil sa ako.
Mommy, you, you took care.
Hmm. What?
You, Mommy, can I watch T V? I'm feeling bored.
Help me there, there, and um, washing clothes. You keep working.
Aww, but it's
Yeah. No, ano,
I-end
taking so
ano,
ko na ang video ko
long.
I will, I will, uh, I will, I will teach you.
kasi tama na ang luto niya. Tama na ito.
But it's taking so long.
Matagal na siyang kumukulo.
Because I have a lot of clothes, clothes,
Thank you for watching. Sana i-follow niyo ako.
Mm.
clothes, clothes, clothes.
Thank you. God bless.
I want that trophy because.